Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga N F para sa sausaw namin ni Videographer. Mainit. Pero naka-jacket ako. <laughs> Iba kasi yung tama ng init ng araw mga kabatang helmet, masakit sa balat. And syempre, iwas cancer din. So, mas maganda ng balot na balot tayo. Pero ito nga mga batang helmet, mag-update muna po ako sa inyo. Dahil nga nagpaabot ng super thanks si Sir Boogie de Vera, si Sir Lapsi Mais, at yung isa pa nating pangmalakasan na greatest commenter na si Bicol Saro. <laughs> Basta may una pa yon. Pero ayan nga, maraming maraming salamat po sa inyo. So yung pinabot po ni Sir Boogie de Vera, ni Sir Lapsi Mais, at ni Sir T. Bicol Saro, marireceive po natin yan from Google AdSense or kay YouTube sa May pa po. Kasi pinadala siya or binigay po siya for the month of April. So papasok po yan galing kay Google AdSense sa May na remittance or revenue pa po. So ito po yan mga kabatang helmet. Bali yung mga ipinapadala nyo pong super thanks, super chat, super sticker, kalahati lang po nun yung nare-receive natin. Kasi yung half po nun, napupunta kay Google AdSense or kay YouTube. So kasi di ba ano po siya, partnership program with YouTube. Kaya Y P P, YouTube Partnership Program. So yung kalahati nun, napupunta po siya kay YouTube. So hindi po namin siya buong nare-receive once na nagpadala kayo ng mga super thanks, super sticker. Pero super maraming maraming salamat po. Ang gagawin ko po doon, ako po yung magbibigay nung half na para po pa rin siya. So kung magkano man yung binigay nyo po, gaya ng super thanks ni Sir Labsi Mais, ni Sir Boogie de Vera, and ni Sir T. Bicol Saro, buo pa rin yon na ibibigay ko. Ako na pong bahala dun sa half nun. So ang mangyayari mga kabatang helmet, kanina nakausap ko na po through chat or through text, S M S. Ayan po, yung conversation namin ni Kapitan Doroteo Dalacana. Siya, siya po yung kapitan ng Barangay Baras, Tacurong, Sultan Kudarat. Kung saan yung barangay po ni Nanay Maxima Robles na nagko-comment din po sa atin.
So nakipag-ugnayan na po ako kay Cap. Sabi ko, i-update ko po siya once na na-receive ko na galing kay Google yan. Yung binigay niyo po mga super thanks. Tapos, bubuuin na lang po natin ang gagawin po natin programa para sa mga senior citizen. So, para mapaligaya, mapasaya naman natin sa munting paraan, sa kahit hindi siya ganun kagarbo, pero sure ako na mapapasaya natin yung mga senior citizen sa programang gagawin natin. So, katuwang natin dyan, kasama natin dyan si Cap Doroteo. Ayan po mga kabatang helmet, yung picture ni Cap. Na-picture na rin natin siya sa bagong page po natin na B H B Production na ilalaban natin sa Cat. Charot! <laughs> Si Cap Doroteo ay isa ring napakamagiting na lingkod bayan mga kabatang helmet at talagang may transparency yan at isa rin po siyang kakampi. Pero in terms sa pagtulong, wala siyang tinitingnan na kulay, wala siyang tinitingnan na kung sino man yung sinuportahan mo. Lahat yan pantay-pantay, lahat yan patas talaga na basta nangangailangan ng tulong, tutulungan niya. So magiting talaga yan. Kaya nagpapasalamat kami kay Kapitan Doroteo Delcana dahil sa serbisyo totoo na binibigay niya. So ayan nga mga kabatang helmet, basta babalitaan ko po kayo, lalo na kayo Sir Boogie De Vera, Sir Labsi Mais, and si Sir T. Bicol Saro. If mabibigay na natin at nabigay na natin yung mga super thanks na binigay nyo po. At i-update ko rin po kayo once na uh, i-conduct na po natin yung programa para sa mga senior citizen dyan sa Barangay Baras, Tacurong, Sultan Kudarat. So abangan nyo po yan. Chef, maraming maraming salamat talaga sa mga hindi nag-skip ng ads, sa mga videos natin. Super malaking tulong po yun. Sa lahat po ng mga nagpapadala ng super chat, super thanks, and super sticker, maraming maraming salamat po. And syempre kay Sir Me and My Music, Christian Cheng, sa pag pagpapamember po niya sa ating join button. Maraming maraming salamat po, malaking bagay po yan. So ayun mga bata helmet, eh, mapapasaya naman tayong isang barangay po. At nasa ano na tayo mga batang helmet, Mindanao area na tayo. So sabi ko nga sa inyo, Luzon, Visayas, Mindanao, lahat yan susuyurin natin. Talagang tutulungan natin mga kababayan natin na nangangailangan talaga ng tulong. So on the go na rin yung aking feeding program naman sa mga TODA sa Payan na maambunan po ng mga super thanks, super chat, super sticker nyo po, Sir Boogie De Vera, Sir Labsi Mais, N T, Bicol Saro. Dahil yung mga TODA rin, kailangan din na mapasaya natin sila, diba? Ang hirap din naman ang ginagawa ng mga driver natin. So, ayan, abangan nyo din yan, yung feeding program dyan. And yung sa Barangay Lias naman, para sa mga malnourished, undernourished na mga buntis at mga bata. So, yeah, update ko po kayo.